Naputol man.
Thank you very much, Big Dancers. Ito po sa Jackpot Draw. Pero bago lang, siyempre, what time is it? It's real time by Deco.
Aray ko. Nak! Ang mata mo, nak! Kuha na.
Tayo na. Ito po ang The Real Dito na tayo.
Nancy!
No? Gano'n?
Huwag maglapit sa T V, ha?
Alright, thank you so much. At dapat lagi na po.
Sige, maglapit ka, patayin ni Mami.
Ito ang
Kawawa naman si...
Huwag maglapit para i-open ni Mami.
Tandaan niyo po sa Grand Sponsor ng Timpla para po sa inyo. Mabango na, mura pa. Will Glow by Max. Thank you so much. Kami natin mga supporters right now.
Then,
Will Glow, thank you so much. Ay, ito na, si J D. J D, good luck sa'yo. Salamat po sa lahat ng mga jackpot. Okay, ito ang ating mga prizes. Go!
huwag maglapit. Sige, patayin ni Mami. Sige, patayin ni Mami. Maglapit ka. Oh? Oh. Huwag maglapit. Huwag maglapit. Huwag maglapit dyan. Para i-open ni Mami.
As low as three hundred fifty-five pesos per day lang. Yan ang Foton Tornado two.
Dito ka lang.
Tawag na sa four five nine, two one two one o sa toll-free number one eight hundred, one zero three six eight six.
Hey, come here. Nak. Hop.
Foton.
Sige, maglapit ka dyan. Off ni Mami. Tara na. Off ni Mami kay nagalapit ka. Hop. Hindi ganyan magsira. Ihampas mo, ihampas. Para masira. Dance. Nak, kalapit ng mata mo, nak. Nancy!
That's right! Para sa mga Pilipino, nagsisipag.